Isang kwento ng walang hanggang pagmamahal ng isang hayop. Noong isang panahon, may isang maliit na batang babae na si Lucy na mahilig sa mga hayop. Lagi niyang nais na magkaroon ng sariling alagang hayop, ngunit hindi pinayagan ng kanyang mga magulang. Lagi niyang nais na magkaroon ng sariling alagang hayop, ngunit hindi pinayagan ng kanyang mga magulang. Nasugatan at nag-iisa ito, at alam ni Lucy na dapat niyang dalhin ito sa bahay. Dinala ni Lucy ang aso sa bahay at inalagaan ito hanggang sa gumaling. Pinangalanan niya ito ng Snowy at agad silang naging magkaibigan. Tinuruan niya ito ng iba't ibang mga kagilagilalas at nagdaan sila sa maraming alokasyon. Lagi si Snowy para kay Lucy, kahit anuman ang mangyari. Lagi si Snowy para kay Lucy, kahit anuman ang mangyari. Lagi si Snowy para kay Lucy, kahit anuman ang mangyari. Ang mga taon ay lumipas at lumangon si Snowy. Hindi na siya makakapagdaan sa mga alokasyon kasama si Lucy, ngunit patuloy pa rin siyang nagbibigay ng parehong pagmamahal at tapat na pagkakasama. Isang araw, nagpahinga si Snowy ng pahinga. Napakasakit para kay Lucy, ngunit nagpapasalamat siya sa mga taon ng pagmamahal at pagkakaibigan na pinagsama nila. Alam ni Lucy na ang pagmamahal ni Snowy ay tunay na walang hanggang at hindi niya ito malilimutan. Kahit na wala na si Snowy, nararamdaman pa rin ni Lucy ang kanyang pagmamahal. Alam niya na kahit anuman ang mangyari, hindi maglalaho ang pagmamahal ni Snowy para sa kanya. Alam niya na kahit anuman ang mangyari, hindi maglalaho ang pagmamahal ni Snowy para sa kanya.